Yan mga lodi, chinek natin yung voltahe ng alternator natin. So ang lumalabas dyan mga 12.28, 27, naglalaro lang dyan. So mababa yan. So it means may problema yung alternator, kaya kailangan natin palitan. So ito yung nagtatanggal na tayo ng battery, yung negative terminal para mas safe. Kasi about sa charging system, so mas maganda tanggalin natin yung negative terminal ng battery natin. So ito ay babaklasin na natin. Tatanggalin natin yung alternator belt niya. So yan, makikita nyo mga lods. So tatanggalin natin yan, tapos papalitan natin ng alternator na bago. So ang problema dyan mga lodi is yung alternator kasi nagla-light, nagpa-flash yung red light na battery sa dashboard ng sasakyan natin. So yan ang problema. So kailangan palitan. Huwag na natin hintayin na mas mababa pa dun sa 12 volts yung output ng charging niya. Kasi pagka bumaba pa dun mga lodi, baka madrain yung battery natin at magka-problema pa yung PCM natin, yung computer. So kailangan maagapan na lang natin para maigi, para wala nang idadamay na problema pa. Kasi ang alternator, yan ang nagcha-charge sa ating battery at siya rin nagsusupply din sa mga computer. Yan ang trabaho niya mga lodi. So kailangan natin palitan, mas maigi. I-check natin yung volt ng output ng alternator para at least ma-make sure natin. Kasi once na nag-flash yung red light na battery doon sa dashboard, so means may problema. Check natin lahat ng mga terminal, yung mga connector. Pero mostly naging problema talaga dyan is yung alternator kung medyo maluma na rin. So kailangan natin palitan. Pwede rin pa-repair mga lodi, dalhin sa mga shop na gumagawa, tatanggalin yung papalitan yung carbon brush. So titignan lahat yun, pero medyo sensitive kasi ngayon mga alternator ngayon mga sensor na. So kailangan natin palitan ng assembly, mas maigi. So yan mga lodi, makikita ninyo is inangat natin konti yung engine kasi medyo ano yung bolt nung alternator. So kailangan natin iangat konti para matanggal natin. So ito nga yung papalit natin mga lodi. Yan. So kailangan lang natin talagang palitan kasi nagre-red light na flash na doon sa may dashboard mga lods.
So yun nga mga lods, kailangan yung alternator, yung output niya is nasa 13 point something hanggang sa 14.5. So yan ang kailangan na output ng labas ng voltahe ng alternator pagka sa charge niya. So Yun lang mga lodi, kailangan din natin i-check yung mga ilalagay natin mga accessories sa loob ng sasakyan. Kasi minsan mga lodi, yun ang nagkakaproblema kasi nagkaka-shortage yung supply ng alternator is gamit na gamit. So kailangan natin i-check din yung mga accessories natin para maiwasan po natin yung mga lodi.
So try natin i-check mga lodi kung ilaw pa yung red light on na nagpa-flash dito sa dashboard natin yung battery. So alternator yun mga lodi. So yun ang sign na weak na yung alternator o kaya mahina na yung voltaheng output na charging niya. So check natin mga lodi para at least kaya napalitan na kahapon. So to make sure lang na hindi na magpa-flash yun kasi nag-overnight na siya, magdamag na. So kailangan natin i-check kasi once kasi na na-park na natin ng hapon at hanggang sa gabi na umaga na yung sasakyan, so may posibilidad na mag-ilaw yun just in case na mahina rin yung voltahe yung alternator na nilagay natin mga lodi. So to make sure lang naman na ma-check natin para at least wala nang problema. So yan ang paano pag-check ng alternator. So pagka may nag-flash na na ilaw dito sa dashboard natin, so means sa alternator o sa mga connector natin sa terminal, sa battery, so yun ang nagiging problema mga lodi. So yun ang posibilidad. So yun lang mga lodi, at least na-share ko rin sa inyo yung problema ng alternator, kung ano yung nagiging nagpa-flash sa dashboard. So basically yun ang nagiging problema mga lodi, yung alternator. So supply sa battery o sa mga computer natin, yun ang ano niya, yun yung produce sa output niya ng voltage. So yun mga lodi, at na-share ko lang sa inyo, at least konting share lang, sharing is caring. So yun lang mga lodi, maraming salamat po sa inyo. God bless po sa inyo lahat.